Din.
Diabetic din kami.
Mga lahi.
Maghati na lang kayo ni nurse.
Oo.
Ko.
Pero maganda katawan mo, Tia, ngayon.
Sa awa ng Diyos.
Okay na.
No.
Hmm.
Sa awa ng Diyos na lang. Diyan na lang tayo.
Umuwi dito si Tia Unde?
Hin- bihira. No isang beses lang.
Hmm.
Isang beses lang.
Baka naman paninda mo yan. Bakit tinatao mo pa?
Eh, yun lang naman. Ano ipapadala ko sa'yo?
Itong bahay, titulo nga.
<laughs>
Wala man lamang ano, mag,
Pwede na, pwede na yun.
Tito ko.
makaka, eh, kung nagmamadali kayo, kung bukas pa kayo, makakapasuman ako mamaya.
Mm, ay, sayang.
Hmm. Bukas ka na umuwi.
<laughs>
<laughs> Dahil sa suman, bukas na tayo umuwi.
Da- dahil,
May ticket na kami.
Oh, isang
oh, ka, kung bukas ka pa, darating ka pa kan, o, ano, siyempre mapahinga ka pa man ng isang araw.
<laughs>
hmm.
Wala. Next week ka na magpasok.
<laughs> Tapos, sabi,
Permanente ka man siguro.
Oo nga, eh, kaya tatanggalin na kami.
sa mag-resign ka na.
<laughs> O sabi, you're fired.
May retirement ka ba?
<laughs>
<laughs>
May retirement ka man.
Diyos ko, napakatagal pa nun.
You're fired.
Buti, abutan, abutan ko pa yung retirement ko.
Yung asawa mo, ang bata pa ng asawa mo.
Matanda na yun, singkwenta na yun.
Ma-senior na.
Hindi, singkwenta lang.
Sino mas matanda?
Siya, ikaw naman, nakita mo na naman yung mukha ko.
Ay, kala ko, kala ko ano,
Akala mo ako na naman matanda eh.
<laughs> Baka na.
ay, batang-bata pa nga ang asawa niya.
Baby face lang yon. Makaano na, paglalaban nyo na naman na bata yun.
Ay, ilang ano, ano, ilan ang anak niyo nung tulo lang pala, may tapos ka na.
Tulo. Oo, si Colleen, may asawa na.
Ay, sa panganay mo?
Oo.
Ay, ay, ha.
Dalawa na lang yung aki kong nag-aaral.
Ha, ina.
Andiyan nga ni, kila Tio Rogelio kami na star.
Kasama. Ano, may trabaho mo ng asawa.
Hmm.
Oo.
Baka napangasawa doon ng mga palaboy-laboy.
Oo, yung mga yung mga taong grasa baga.
Mm-mm.
<laughs>
Pa- para mapadabaan mo si Maray.
Hmm.
<laughs> Oo.
Oh, papatabain niya.
Yan ang, yan ang napakasaklap. Ano, na, ano. Sa bagay, kung taong grasa, kung masipag naman, ang responsibilidad, okay lang.
Oh, masipag naman manguha ng mabuti-bote.
Yung tao din naman yan eh.
Oo naman.
Oo, tanggap naman natin.
Niliguan niya.
<laughs>
Hindi ibig sabihin, baka butangero pa, lasinggero pa.
Ah.
Nako.
Eh, wag
Mm.
Wag na, sipain na lang.
isuli mo na yan.
Oo.
Di bali magpakasinggil ka na lang, kung ganyan man lang.
<laughs> Oo, tama.
O kaya
Kumbaga, dapat na maski palaboy, ibig sabihin responsibilidad.
Tama. Oo, yun, responsible.
oo.
Lahat tayo may karapatan ng tao tayo lahat.
Hmm.
Ibig sabihin ko, grasa ka na nga, ginampanan mo maging grasa o ano na.
Tawagin ko na ba? Tawagin ko na ba si ano? Oh, tawagin ko na si Charo.
Oh,
<laughs>
wala naman kasi ang tao, maski mahirap,
Bigla.
Hmm.
Oo.
basta, yan, responsibilidad sa pamilya.
Basta masipag. Responsible, responsible.
Huwag kalilimutan ang pamilya. Yung baga, yung tama yan eh.
Tama.
Ipaglaban mo, Tia.
Matapos mong mahalin ang anak mo, tapos ganyan
<laughs>
<laughs>
lang.
Tama na, Tia. Naiyak na ako.
Oo na.
Oo, naiyak na ako.
Huwag mo nang ano, anak
<laughs> Nung namatay si nanay pumunta si Tia Unday doon.
Um,
Naluwas ka pa sa Manila?
Ay, oo.
tinext nga namin muna yung this, bahala ka na lang
Oo nga.
Hmm.
Ay na parang nakipaglibing pa
dyan.
Ah, nakipaglibing pa siya, oo.
si Tia Ande 'no?
Bahala na kayo dyan. O, ta, paano kainin?
Mm.
Hindi nga ako makaalis-alis dito, nag-aaral. Ang daming iniintindi ko dyan, sulo ako dito.
Hmm.
Paano yan?
Tama na nga tiya, kanina ka pa. <laughs>
Intindihin mo ang buhay ko talaga ganyan.
Hayaan mo 'pag nanalo ko sa lotto babalikan kita.
Kami naman ay inangay. Kaya kwento ko sa'yo, nag-iniyakan ba naman ako ni iyakan naman ni Anda?
Magtinda
Alam ko ba ka kung na nasa ospital si Tati, ini hindi
Oh.
Ah.
mautusan yung mga apo mo na paalamin kami.
Mm.
Uh, naala, na, nalaman ko, nalaman ko kay Edna sa kapitbahay.
Alayo ta alayo kamo ng pagitan natin, eroplano.
Kaya pinunta ko si Edna, susing, ano doon, susulong buhay man, at kapatid ni Susi.
Oo. Oh.
Pinasok ko yun sa senior, agad-agad binayaran. Tapos sabi ko, Edna, magbayad ka sa ano, buti na lang. Pagdating, iyakan ba naman ako, gulgulan ako.
Oo.
Hmm.
Na ano ka? Bata, sabi ko, kumusta ka ako si Tati? Anong kumusta si Tati? Ito nga sa ospital, ma ilang linggo na.
Oo, oo.
Sabi ko, di ko aram.
Dalawang buwan yata siya sa ospital, eh.
Oo.
Di ko man aram, kung di ko pa maaram sa chika-chika na ng kapit ano na ito.
Hmm. Hmm.
Pagka ano, nakuha, alam mo yan. Ta, ano, nati, hinatiran ko na isang isang tray na itlog, dali mo ka ako kay Tati. Sabi ko, parang iniintay man ako ni Tati. Sabi ko man ay anda, practical kita. Nandyan na yan.
Hmm, mm.
Hmm.
Tanggapin na natin. Si
Mm.
At saka ang tagal na naghirap nun, eh.
Tati ang tala. Mabuti kung minsan lang nagkasakit si
Oo,
Mm.
Tati.
aksidente o ano, eh, yun eh, yun ano
Oh. Matagal naman ay andapig para paliwanagan ko.
Mm.
Saka tumigil. Ibigay na natin kay Lord. Siya na ang magtiwala na bahala na siya kung talagang hingiin natin, kung talagang gagaling pa si Tati, pagalingin niya na kaagad.
Oo. Hmm.
Alagad kung hindi na, bakit papapahirapan?
Hmm.
Unang mahirapan si Tati, pangalawa, ikaw.
Hmm, yun ang mga nagbabantay.
Intindihin mo yan, tanggapin mo na. Maski nga yan, dahil ko nga yan, manayan da practical si Maon sin baga-arog man kan an, an iyak ko.
Lahat.
Pero sabi ng pari sa akin,
Hmm.
huminahon kayo. Ang Diyos na ang bahala kaiyan. Sa, sa edad na yan, ganyanin mo pa.
Tiya, wait lang tiya.
Oh, parang nahimasmasan man ako na sa ganitong edad, hihingiin mo pa na ibalik ang buhay na ganyan.
Oo. Tiya, dinalaw ka namin, 'di ka naman namin sabi mag-ano ka.
one hundred years old na, tagal na nga nun.
Oh.
Oo.
Oh, one hundred four.
Tagal, four hundred four, oh,
one hundred four?
Ah, one hundred four?
biruin mo.
Ah, one hundred six. one hundred six namatay.
Eh, di may one hundred thousand siya nakuha?
Siya, oo, may one hundred thousand.
Mm.
Pinagawa ko niya na bahay.
Galing ano?
Pinagawa namin sa bahay. Nang iba, nung iba, di, di, inano man namin sa memorial.
Tapos nag-bonus pa, five years. Mm.
Mm.
Hmm, mm.
Ngayon, ang mahal na sa memorial.
Ikaw, ilang taon ka na tiya?
Mahal na.
eighty thousand na daw.
Ilang taon ka na?
Hmm.
sixty-eight na. President ako ng senior.
Hoy, yaman.
Dito, ang, tagal, ang tagal ko na ditong president, ayaw ko palitan.
<chuckles> Wow.
Ngayon, ma-eleksyon na naman sigurado. Manay anda, pag nagpa-pay out yan, pinupunta ko. Manay anda, pick upin kita ng tricycle, tama pay out na sinda.
Mm, payout.
Siguro next week. Huwag kang
Hmm.
Sa mga senior.
mag-alala.
Ay buti meron din ditong gano'n ano?
Dadaanan kita ng tricycle at isasakay kita.
Oo naman, ano yan all all over the Philippines.
Ah, sa lahat 'yun?
Ah, galing na sa akin ang D S W D kahapon. Ako lang ang pinapaalam niya. Uh,
Hmm.
Ah.
binobroadcast ko, pinapabroadcast ko na lang dyan kay Dante.
Hmm, payout.
Kaya, i, i, i ano ko sa Facebook.
Sige pala hindi makakatanggap noon kahit senior kasi 'pag hindi, 'pag nag nakakakuha daw sa S S S, wala.
P W D siya.
Wala. Pag S S, automatic wala ka talaga.
Hmm.
Wala ka.
Ah.
Pero ang dami kong nailaong na huwag lang itigil ang mga bibig.
Na meron din. Oo, kaya nga.
Ah.
Wala naman silang karapatan na makipag-ano sa S S S. Kung iisipin baga, ang S S pinagpagora natin.
Ah. Oo, totoo.
Oo, totoo na yun nga, eh.
Ako nga ni, ano, sa totoo, ako president, ni minsan di ako makatikim mag-pay out.
Sabi ko bakit
Hanggang ngayon.
Hmm.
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 Dahil nabisto ako na talagang in-interview ako, may S S.
Nalaman na.
Dahil pag open mo kang computer, agad ngalan ko, ang pangalan ko ang ma-appear.
Oo. Ang ako naman pinaglalaban ko yung P P W D siya.
Letter A, Abana, maski baga sa burutungan. Pirmi ako number one, di harap na harap ng
Kaya
Hmm.
gadi. Kaya hindi ako maka...
Eh, yung asawa ko kasi P W D na, senior pa, kaya kahit na may S S S dapat bigyan din siya kasi 'di ba,
Hmm.
Ilan ang edad niya?
napaghirapan naman niya yun.
Maka...
sixty na siya nung last year. Tapos na ipinasok ko nga siya, pinasok ko na may wala nga, eh, nagbibigayan
Kasi, nakakuha siya.
Kasi nga may S S daw 'tsaka P W D.
wala dahil may S S S daw, wala lagi yung pangalan.
Sana, sana dahil mo sinabi na may S S.
Hindi, siyempre malalaman din yun.
May pay, may ano yan.
Ano.
Dahil mo sila nakikialam. Bakit ako?
Oh.
Ang intirong window ko may S S.
Kaya nga, sabi nga, depende rin.
Kaya hindi nga ako palit-palitan.